Uh, hello po mga ka-vlogger, uh, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Mayroon po ako ditong batang mabait na nais na po niya maging vlogger din. Uh, ayan po si Jo Marie. Bago ang lahat po, uh, mag-shoutout muna po tayo. Shoutout po kay Manong Joe Vlog, Larry Salazar, Bibo T V, Birds Official, uh, Birds Official Vlog, kay Arnel ng Phase two, Bobby, ayan, kay Boss Loloy, shout out, at kay Marim Nimnya Saines, ayan, at mag-aaral daw po si Jo Marie ng pagiging vlogger. Tingnan natin kung marunong.
Magandang gabi po. Ah, welcome po sa sa YouTube channel ni Papa Medel Vlogger. Maraming po salamat sa inyong suporta. Po kayo magsawang panoorin ang kanyang up, mga upload video. Po salamat sa inyong maraming po salamat sa inyong panonood. Sana po ay ingatan po kayo ni Lord at ilayo sa anumang sakit. Muli po ang aming pasasalamat sa inyo pong lahat. Please like and share and subscribe. Muli po, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Bless you all po.
Ayan po mga idol, nasaksiyan po natin ang mga ang pag-aaral ng ating munting vlogger, at yan po ay gusto daw maging vlogger sa mga susunod na panahon ay magiging vlogger din po daw siya. Ayan, at medyo kulang pa po pero pasasaan po't matututo rin po yan. Ah, muli po, ang pasalamat po namin sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger ay nagmula po sa aking puso, at muli po ang pasalamat ko. Maraming maraming pong salamat sa patuloy niyong suporta na ibinibigay sa aking YouTube channel, at nasaksihan po niyo kung paano ang ating munting vlogger na mag-aaral daw maging vlogger ay nag-aaral po siya bilang isang vlogger. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Muli po, God bless you all po at ingat po kayong lahat lagi. Uh, please like and subscribe. Bye. Coming from Medel Vlogger.